Narito ang mga best lures para sa Trevally na tiyak na magpapataas ng catch rate mo. Topwater poppers. Malakas ang impact nito at nakakaakit ng talakitok lalo na kung active sila sa ibabaw ng tubig. Mahilig ang talakitok sa commotion kaya perfect ang mga poppers. Stick baits. Maganda ito sa rougher conditions o kapag ayaw ng talakitok na sumunggab sa popper. Ang natural swimming action nito ay nakakangganyo sa isda. Jigs. Ang vertical jigging ay popular lalo na kapag malalim ang target area. Gumamit ng mga heavy metal jigs at mabilisang retrieve para magmukhang malikot na prey. Soft plastics. Kapag finesse fishing, soft plastic lures tulad ng paddle tails o swim baits ay maganda ring gamitin. Nakaka-attract ang lifelike movement nito. Crankbaits. Sa mga reef o rock areas, crankbaits work well dahil sa diving action nito, perfect para sa talakitok na nagha